May gusto kasi ako kay Kuya Nick.
Hindi mo iniisip si Loro, ba't ang katrob?
Bakit? Bakit?
Hindi mo iniisip.
Love team lang naman yun. May gusto kasi ako kay Kuya Nick.
Ulo! <laughs> Ay, inaagawan ka na, Mare.
Ba't ayaw niyo maniwala na?
Nagkakagusto ako kay Kuya Nick.
Ah, ay, paano na ako si Luro?
Kakakrush ako kay Kuya Nick. May crush kasi ako sa'yo.
Basta tayo dyan.
Hi guys! So, katatapos lang namin mag-TikTok and katatapos din ng prank kanina. Ngayon, ipa-prank naman natin sila. Ulit. Pero ako na lang ang magpa-prank. So, dahil nga po wala si Lurub, ipaprank ko po silang lahat. So, papupuntahin ko po sila dito isa-isa tapos sasabihin ko po na may gusto po ako kay Kuya Nick. <laughs> May gusto po ako kay Kuya Nick, tapos manghingi po ako ng advice. Tignan po natin kung anong reaction nila. Pero ano po, sa pinakang huli po, aamin po ako kay Kuya Nick. Pagkatapos po nun, sabihin ko na po na it's a prank. Ganun. Sana po, successful to. Ano? So, first time ko pong gagawin mong prank sa kanilang lahat. Kasi yung first time na failed pa, ay si Lurub lang ang pinrank ko. And kay CJ yun. Tsaka hindi pati ako umamin nun.
Kung meron at pinatawag mo ako, kaayos ako din ng buhok eh.
May sasabihin kasi ako sa'yo.
Sabihin mo.
Diba, lagi akong siniship kay Kuya Nick. Alam mo yun, parang
Ano? Parang ano? Di pa baga sabihin ng...
ba kasi, ano kasi,
Ano? Di pa baga sabihin? Ang dami mong paligoy-ligoy. Ano kasi?
may
Ano kasi? Ano nga?
gusto kasi ako kay Kuya Nick.
Nahihibang ka na ba? Or... Ano ba pumapasok sa isip mo? Ano ba sa <laughs> Hindi ko kasi ma-imagine.
Grabe to.
Gusto ko kay Nick?
Bakit hindi? Gwapo naman si Kuya Nick. Tsaka maalaga, tsaka gentle.
Oo, gwapo nga si Nick. Gwapo, maputi, maalaga sa katawan, malinis, ayaw ng kung ano-ano. Pero, oo, mabait!
Mabait.
Nandun na, mabait, pero...
Caring.
Okay rin nga, pero... Ay, kalap team ka! Hindi mo naiisip si Loro, ba't ang katrob?
Bakit? Bakit?
Hindi mo iniisip...
Love team lang naman yun.
Oo nga, I love team. Hindi mo iisipin mga sasabihin ng pan ng katrob. Sasabihin, baka mausi sa ibabash siya, sasabihin, sikat si GB Kathleen, may gusto pala dito, may gusto pala dun, ayan na.
Hindi ko naman to...
Tapos,
Hindi ko naman sasabihin sa kanila. Sa'yo lang.
kanino? <laughs> Hindi, alam mo, ang secret, hindi pwedeng hindi mabubunyag yung, <laughs> ewan ko sa'yo.
Akala ko ba BFF tayo? Bakit hindi ka naniniwala?
Hindi tayo BFF pag, hindi tayo BFF. Hindi ako naniniwala sa'yo.
Totoo?
Oo nga! Sa tingin mo ba kaya ako nagsisinungaling?
Hindi ka ganun, Kathleen. Alam kita, Kathleen, ako. Hindi mo sasabihin na may gusto ko kay Nick, may gusto ako kay ano. Hindi ako naniniwala sa'yo.
Hindi nga, tunay nga. Hala, ini-invalidate mo ang feeling ko.
Oh, i-invalidate ko talaga yung feelings mo kasi hindi ako naniniwala sa'yo.
Feelings, feeling ko. Bakit? <laughs> Ayoko na, hindi ka talaga naniniwala sa akin.
Hindi ako maniniwala sa'yo.
Parang kilala mo talaga kung sinong ano yun, kakainis ka.
Kilalang kilala kita simula ingrown hanggang ulo, hanggang anit.
<laughs> It's a prank. <laughs> It's a prank.
Tama, sabi ko na eh. Simula pala alam ko ng prank. Hindi ako naniniwala talaga sa'yo.
Sabihin, lumabas ka.
Charot! Aray! Sabihin ko. Tawagin ko?
<laughs> Ayaw talaga niyang maniwala. Alam talaga niya. Dali kayo.
Ano yun?
May sasabihin kasi ako.
Bakit tayo pamaypay? Ang init.
Ang init naman dito eh.
Hindi, paypayan niyo rin ako habang may sasabihin ako.
Ay! Oh, ano yun?
Ganun. Wow, pakak si ate girl.
Ano nga yun, te? Kung nakakaawa, ano ang
Ano ba ang init dito?
Ito kasi, no, diba, may mga supporters na ship sa amin ni Kuya Nick.
init dito eh.
Oh, eh ano naman ngayon?
Ano kasi, okay lang ba kung, kasi, ano kasi, may,
Parang tinitibi eh, ano yun?
<laughs> ayun, na akong sabihin sa inyo. Ano kasi,
Aray. Kasi, puro kasi, te.
may gusto kasi ako kay Kuya Nick.
Ulo.
<laughs> Huwag mo ako ine-eme, ate.
Puro ko iyo. Kung maka eme-eme ka, pero kung maka-arte ka kay Luro, bagas.
Hindi nga, tunay nga, may gusto nga ako kay Kuya.
Hindi ako maniniwala sa iyo.
Ate, may gusto tapos si Kuya tawag.
Bakit pwede yun na Kuya with benefits?
Diyosera. Si ate.
Oh, lola mo, te, hindi ako maniniwala sa
<laughs>
Kuya with benefits, ha?
iyo. Kapag ano nga tayo, kapag nandyan si Luro, tayo mo, pag nandyan si Luro, pabebe ka. Ano pakitang tao kay Luro, masasaktan mo naman si Luro.
Bakit?
Oo, nasaktan.
Oh, sasaktan.
Hindi ko naniniwala.
Hindi, ate.
Hindi, ewan ko sa iyo.
Kaemehan mo yun. Kung ano.
Ko, crush daw niya si Kuya Nick.
Kaya di na ba kumain ka ba ga?
Kuya Nick pati. Oo.
Diyosera ka.
Kakakain ko lang.
Ikaw ba kayo nauntog gawin pagkaputok ng
Hindi nga.
Oo.
galon?
Napakawas talaga ng dalawang to.
Ano na pinagsasabi na mo?
Ayaw niyo talaga maniwala sa akin?
Ba, ate, hindi ka panipaniwala.
Bakit hindi naman ano ah, hindi naman imposible. Kita mo, ang bait-bait ni Kuya Nick, tsaka ang caring niya, tapos ang gwapo-gwapo pa, oh. Diba?
Ay, inaagawan ka na, Mare.
Ba't ayaw niyo maniwala na ano, na crush ko talaga si Kuya Nick?
Diyosera talaga, eme naman.
<laughs> Inaagawan mo naman si Bakla. Kay Bakla si Nick. Ah.
Uy, OA naman.
Ay, sorry naman.
Alam mo,
Pero, tunay nga.
Uuwi ka, te, pag nalaman to ng ano, uuwi ka.
Ate, talaga yan eh.
Bakit? Hindi ko na ipapaalam.
Prank to, prank.
Hindi ko na ipapaalam ah. Paano? Andi sabihin nyo.
Uuwi ka, te.
May sayad na nga ata.
May sayad ay.
Bakit kasi ayaw niyong maniwala?
Ba't kami naniniwala sa iyo, te? Pabago-bago ka ng isip.
<laughs> Ayan o.
Nagkaunti nga ata yan.
Ayan na.
Ay, ito na kita.
Ay, Diyosera! Sabi na eh!
Kaya, tayo hindi kami naniniwala.
Eh, hindi ka pa di paniwala eh.
May camera! Oo eh, kaya di ako naniniwala
Diyosera.
Hindi alam niyo pala talaga na ano na eh.
ay.
Hindi ko napansin yung camera doon. Nakakaloka ka.
Bakit ba kasi ayaw niyong maniwala?
Diyosera.
Bakit hindi kayo naniniwala?
Napaka-effort mo.
Bakit hindi kayo naniniwala?
Hindi ka maniniwala, ate, ang kiri-kiri mo kay Luro.
Diyosera ka babae. Kapag pati may gusto, hindi kuya tawag, Diyosera.
Oo.
Malay mo ba? Pwede naman ah.
At saka pati, isusumbong kita kay Laika.
May nababasa nga ako sa TikTok, kuya eh.
Isusumbong natin kay Laika.
Oo. Pero in fairness,
Grabe.
Isusumbong po namin yan kay Laika. Kaya hindi ako maniniwala sa'yo eh.
ang galing mo. In fairness, ang galing mo magtago ng
Ate.
Aray.
camera. Hindi halata.
Oo, galing magtago ng camera ah.
So,
May
Diyosera ka.
ganito.
tagahawak yata yan.
Oo.
Ano ko yung pag
Oo.
Oo, te.
sumabog mo?
Diyosera, galing mo talaga eh.
Galing-galing mag-vlog-vlog.
Yes, of course.
Ay, vlogger.
<laughs> Ay, nakuray lang ako ng dalawang iyon.
Lagot ka. May sasabihin ako sa'yo.
Ano po yun?
Huwag ka mabibigla, ha.
Okay.
Alam mo naman, ikaw minsan nakakaalam ng mga secret-secret ko, ano. Huwag mo sasabihin to sa iba.
Sabagay. Ah, sige.
Sasabihin ko rin yung secret mo pag sinabi mo to sa iba, sinasabi ko sa'yo.
Wala po ako secret.
Talaga ba?
Wala nga. Sige, ano nga yun sa'yo?
Ano kasi, di ba, lately, na ano sa TikTok yung mga nagsiship sa akin kay Kuya Nick.
Oo nga naman, napapanood ko po yun.
Eh, di ba napapanood ko yun?
Mm.
Tapos, ano kasi, nagkakagusto ako kay Kuya Nick.
Huh? Hindi nga.
Oo nga, bakit? Alam mo naman pag nagsasabi ako sa'yo, tunay ah.
Wala. Hindi nga po.
Oo nga.
Eh?
Oo. Kasi, lately, di ba, yung ano, parang nafe-find ko siya ng gwapo tsaka caring. Tapos yung mga kulitan namin. So, crush ko siya. Yung parang may gusto ako sa kanya, ganun.
Ay, paano na po si Joro?
Hindi ko alam.
Ano, hindi
Huwag natin pag-usapan si Rudolph. Si Kuya Nick ang pag-usapan natin ngayon.
Hindi nga po, totoo nga.
Nagsisinungaling baga ako sa iyo?
Uy.
Wala nga.
Uy, wala ay.
Tunay nga, oo nga. Ito, hindi naniniwala sa akin. Kailan ako nagsinungaling sa iyo na, ano?
Ayaw mo maniwala?
Eh, di ko nga ano. <laughs> Di ko na yan. Totoo nga.
Oo nga.
Anong gagawin? Ano bang gagawin ko?
Tunay nga. Totoo. Ano, sa palagay mo, ano kaya ang pwede kong gawin? Kasi, syempre, di ba, may crush ako kay Lord. Ay!
<laughs> Magkailuro. Ano ba naman? Aray ko. Magkailuro. Ako naman.
<laughs> It's a prank. <laughs> Nahuhuli ako sa bibig. <laughs> Di ba?
Ha?
<laughs> Lutang. It's a prank.
Hindi ko na... Ba naman ano prank?
Namulutang talaga siya. <laughs>
Kala ko naman totoo na naman.
It's a prank lang. No. Dapat kasi pinatagal ko pa eh. Dapat mag-i-in character pa ako. Kaso nahuli ako sa sarili kong bibig, yung imig ko kanina. So, yun. It's a prank. Hindi talaga totoo yun.
Hindi na talaga ako maniniwala sa'yo sa susunod.
Eh, talaga? Pag sa susunod, naniwala ka sa akin, anong gagawin ko sa'yo?
Hindi ko alam. <laughs>
Sige. Feeling na imig ko. Dapat pahahabain ko pa eh. Madaling maniwala si CJ. Uy, Laika.
Bakit?
Halika. Upo ka muna.
Bakit?
Kasi,
Bakit mo tumingin? <laughs> Nakakainis ka.
bakit?
Bakit?
May sasabihin kasi ako sa'yo.
About?
Nakakahiya kasi, syempre, kaano mo kasi yun.
Nakakasura. <laughs>
Kaano mo kasi yun. Saglit lang. Ano kasi, di ba ga? Eh, nakakahiya nga.
Sarap mo sa bigay, nakakainis.
<laughs> Hindi kasi, di ba, ano, lately, syempre, di ba, lately yung may mga interaction kami ni Kuya Nick, tapos ini-edit sa TikTok, tapos, ano, tapos, yun, yung para yung mga bardagulan at kulitan namin ay ina-edit sa TikTok.
Ah. Oh.
Tapos, ay siniship kami ni Kuya Nick.
Oh.
Oh, bakit?
<laughs> Wala, bakit? Masama ba naman ako?
Eh, kasi, ano, baka magsiselos ka ha.
<laughs> Dadagdag ka pa sa amin na <laughs> lahat na ng G-Girls, crush si Kuya Nick.
Hindi nga, tunay nga. Kasi naman, sobrang bait ni Kuya Nick, tsaka sobrang caring. Tapos, syempre, lagi kasing nag-aano, may mga nakikita ko sa TikTok na, yun tuloy, kakakrush ako kay Kuya Nick.
Oo. <laughs> Prank to?
Hindi.
Yeah. <laughs> Yeah, wala.
Hindi.
<laughs>
Aray!
Nakakainis ka, totoo nga.
Kung prank, nasa ng camera dito. Ha? Kala mo ba?
Hindi ko alam.
Mm.
Yeah. <laughs> Yeah, eme mo, totoo nga.
Ayaw mo talaga na madagdag ako sa inyo. Yun ang sabihin mo.
Uy! <laughs> Lahat na nga ng G-girl si Justin.
<laughs>
Oh, OA, OA si ate mo, girl.
Ayaw mo lang akong madagdag sa inyo eh.
<laughs> Uy, hindi ka kahit lima pa doon. <laughs> Takaw sa babae. <laughs> Kuya, Nick, ang takaw mo sa babae.
Bakit nandito si Kuya Nicolas? Hindi nga, joke lang yun.
Grabe naman yun. Joke lang.
Joke lang yun. It's a prank!
Hindi magpapalit si Lurob.
Ha?
<laughs> Hindi mo magpapalit si Lurob. <laughs>
Hindi.
Kaya nakakainis ka. Hindi daw, eh, kung hindi naman nakakainis.
Teka nga! Prank ito sa ano eh. Baka siguro ba pinag-uusapan natin dito? Mamaya yun ay masamid na.
Ay, sorry po. Ay, sorry po. Oh!
Ano, kinikil... Kinakabahan ako kay Kuya Nick. Hindi ko alam kung maniniwala ba si Kuya Nick or what. O sana na naniwala si Kuya Nick. Kayo guys, maniniwala ba kayo pag sinabi ko yun? Kuya,
Hmm.
sasabihin.
Ayun.
Ano kasi? Huwag ko mabibigla ha.
Ano?
Diba? May mga nag-e-edit sa atin sa TikTok. Yung shield tayo.
Hmm.
Ano kasi? Wala, nahihiya ako sa'yo, Kuya. May crush kasi ako sa'yo.
Basta yan.
Bakit?
Hindi pwede yun. Tsaka,
Bakit hindi pwede?
may kalab team ka.
Di ko naman sasabihin sa kanya.
Kathleen, kapatid ng turing ko sa'yo.
Bakit kapatid? Di naman tayo magkadugo.
Ah, ay kahit pa simula pa nung una tayo nagkatrabaho, sabi ko man din.
Kuya, nire-reject mo ba ako?
Eh, di naman sa gayon. Nirerespeto kita.
Kuya naman. Hindi nga, tunay nga.
Alam mo, mas bagay kay ni Lurob.
Ah. Sorry, sorry, akala ko kung ano.
Hindi nga, kuya. Tunay nga. Hindi nga ako magbibiro ng ganun.
Kahit hindi ka magbiro, hindi rin nagbibiro. Kapatid ang turing ko sa'yo.
Eh, nire-reject mo nga ako. Eh, kasi naman yung mga nag-edit sa TikTok, nagka-crush tuloy ako sa'yo.
Nakikita ko nga din yun. Oo, maganda yung mga edit. Tsaka, yung care ko naman sa'yo, about lang sa pagiging ano yun eh, pagturing ko na kapatid sa'yo, wala. Hindi na hihigit yun. Tsaka, nare-respeto ko yung pagkakaibigan namin ni Luro.
Hindi mo naman sasabihin kay Lolo ba?
Kahit na, pangit pa rin tingnan. Hmm?
<laughs> Kuya, kanina pa ako natawa.
<laughs> Baliw ka na ba?
<laughs> Isa pa.
Ako pa sa'yo.
<laughs> Kuya, bumalik ka dito. Kuya, bumalik ka dito. Ayun.
Sari-sari ka. <laughs> Ay, yun pala.
<laughs> Naniniwala ka ba kanina?
Nagugulat ako syempre sa mga sinasabi mo.
<laughs> Lurob, sorry.
Sari-sari, dami mong alam.
<laughs>
Kinabahan ako eh. Pawis agad ako eh.
Eh, pinagpapawisan. Hindi nga, kung bawa, maseryoso pa ako kahit sa kanina, hindi ako patawa-tawa, maniniwala ka?
Hindi naman siguro.
Bakit hindi?
Lagi mo ako sinusuntok eh.
Bakit siguro ba? Lagi ko din naman sinusuntok yun ah.
Ay hindi, pag kay Luro pabebe ka. Sa amin hindi ah. Oo.
<laughs> Ayun. Hindi na naman sila naniwala sa akin. Bakit ba hindi kayo naniniwala sa akin?
Ang pangit mo mag-prank.
Bakit? Anong pangit dun?
Hindi.
Aatin talaga ako ng ano, ng tutorial paano man-prank ng successful. Saan po ba nag-aaral ng gano'n? At ako'y aatin, mag-e-enroll po ako. Dahil po hindi successful yung prank na naman. Pero yan, maraming salamat po sa panonood. At sa mga na-prank ko po, kilala niyo po talaga ako. At kay Luro.
Kay Luro lang.
Bye-bye! Tara, lapit tayo, kuya.
Ikaw na! Papansin ka kasi.
Lapit ka, kuya! Bye-bye! Maraming salamat po sa panonood.
Patayin mo na yan. Diyan ka pa nag-set up.